Magandang araw sa inyo lahat, mga angkol. This is Ankol Joe at ngayon samahan niyo ako sa isang espesyal na episode kung saan pag-uusapan natin ang gastos ng pamumuhay dito sa Poland.
Ankol Joe.
Ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang aspeto ng buhay dito mula sa renta ng bahay, pagkain at transportasyon, at iba pa. Kung nagbabalak kayong lumipat at magbakasyon dito, siguradong makakatulong itong video na ito para magkaroon kayo ng idea kung magkano ang kakailangan ninyo. Tara, pag-usapan natin. Ang pamumuhay dito sa Poland ay medyo mas abot kaya kumpara sa maraming bansa dito sa Europa. Ngunit nag-iiba ang gastos depende sa lugar. Kung nasa big city kayo like Warsaw, Poznan, Wroclaw, mas mahal ang bilihin dyan. Narito ang mga detalyadong paliwanag tungkol sa mga pangunahing aspeto ng pamumuhay dito sa Poland. Una, pagkain. Ang presyo ng pagkain dito sa Poland ay makatwiran. Halimbawa, ang isang uh, simpleng tanghalian sa business district ay nagkakahalaga ng mga forty-one P L N, habang ang isang combo meal sa isang fast food chain ay nasa thirty P L N. Ang mga pangunahing bilihin tulad ng isang litro ng gatas ay nagkakahalaga ng three point nine nine P L N at ang isang dosenang itlog ay nasa fourteen P L N. Yung mga ibang products and prices, ilagay ko yung link sa description box. Click nyo lang kung nais nyong malaman yung mga prices ng mga goods dito sa Poland. Ang mga presyo ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain ay unti-unting tumataas ngayong taon. Bagamat nanatiling mas abot kaya ang cost of living kumpara sa maraming bansa sa kanlurang bahagi ng Europa. Pangalawa, pabahay. Ang rentahan ng tirahan ay ang pinakamahal na bahagi ng pamumuhay dito sa Poland. Sa mga mahal na lugar like Warsaw, ang buwanang renta para sa isang eighty-five square meter na furnished apartment ay maaaring umaabot ng six thousand six hundred ninety P L N. Samantala, ang mga mas normal na lugar ay nasa four thousand six hundred seventy-two P L N lamang. Para sa mas maliit na studio apartment, forty-five square meter, ang renta ay nasa pagitan ng two thousand P L N hanggang four thousand P L N. Depende sa lokasyon. Meron din mas mababa dyan, depende sa location at laki ng apartment.
Pangatlo, utilities at internet. Ang mga pangunahing utilities, kuryente, tubig, gas, para sa isang eighty-five square meter na apartment ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one thousand P L N bawat buwan. Ang internet connection na may bilis na eight M B P S ay nagkakahalaga ng mga fifty-five P L N, P L N bawat buwan. Pangapat, transportasyon. Ang pampubliko na transportasyon ay medyo mura. Ang buwanang tiket para sa pampubliko na sasakyan ay nasa one hundred sixteen P L N, habang ang gasolina ay nagkakahalaga ng seven P L N bawat litro. Panglima, sweldo. Ang average na netong sweldo dito sa Poland as of January twenty twenty-four ay nasa almost four thousand five hundred P L N bawat buwan. Gayunpaman, meron din kumikita ng doble sa buwanang sahod, depende sa lokasyon, uri ng trabaho at sa dami ng overtime. Ngunit karamihan sa mga tao ay kumikita lamang ng mas maliit kaysa sa apat na libo o mas mababa, na nagiging hamon upang makaagapay sa mga pangunahing gastusin tulad ng pagkain at tirahan. Ang Poland ay isa sa mga malalak-, malaking bansa sa gitna ng Europa. Ang Poland ay isa sa mas mahirap na bansa kaysa sa karamihan ng European Western country. Ganun pa man, kahit na mas maliit ang kinikita mo, mas mababa rin ang halaga ng pamumuhay dito. Sa kabuuan, ang pamumuhay dito sa Poland ay maaaring abot kaya, lalo na kung ikaw ay nakatira sa mga lugar na hindi masyadong mahal ang gastusin. Ganun pa man, ang renta at utilities ay nananatiling malaking bahagi ng buwanang gastusin. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe. Pakiclick na din yung notification bell para next time na may bago akong video, ma-update kayo. Maraming salamat. Ito po si Ankol Joe, laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. See you next time. Peace.
Ankol Joe.